Hello po sa inyong lahat dyan mga kababayan, no? So, meron pong nag-utos sa atin ngayon mga kababayan na pabigyan po daw yung may-ari ng kalabaw at sa may-ari ng kabayo mga kababayan. So puntahan namin ngayon. Tingnan natin kung saan yan papuntang isa mga kababayan.
Ah, magka pa.
<laughs> At Kiko, asa mo ka?
Asa na ko ingon?
Balik ka na tinigi. <laughs> So babalik siya doon sa ibaba mga kababayan, no? Kasi hindi pa siya kontento sa exercise niya. So dito tayo ngayon ito. Punta natin yung may-ari ng kalabaw at saka may-ari na, may-ari ng kabayo. Tapos ikaw yung mag-explain ngayon ha. Kung ilan yung matatanggap nila na galing sa sponsor. At saka yung kay Tio. Ilan yung kay Tio. At saka kung ilan yung kay Manny Burabog. So, salamat po para sa sponsor no na nagpabigay. <clears throat> Pabigay ng pera. So andito na kami mga kababayan, no. Ito po yung kabayo na pabigyan mga kababayan, no. Pabigyan ng pera.
Sa sunod eleksyon, sila na po'y mudagan.
Ito po yung
Ha? Oo.
Amo na?
Sila na po'y mudagan sunod eleksyon.
I i-video tong bayo dito ka ano.
Gani, ara. Mga kababayan, no.
Dili.
Videohan raw ng D R gahapon akong limokon.
Ay, ba't kasi
Mm.
<laughs>
Lang ya ta.
Ah.
Lami nang kabayo yo nimo kay bagong dawat ba?
ah, unsa man? Unsa man ka? Wa ka magsabadista?
Nang wala
Wala.
Kana ba?
hindi na undang siya eh.
Ayo, ayo magsabadista.
<laughs> Undang kami.
Oy, ang imuha noy kay
Di man
Vlogger siya ron, bla, vlogger.
di man sa Sabadista ilang gi.
wala mo gud bulpin na, bulpin na.
Librahan.
Oh, na kay ballpen na pre.
Lawa.
Ibalansiyan lang cellphone.
So, four hundred
Cellphone, kuha na na cellphone eh.
Ah.
Ang gapon.
sixty-three ka kilo karon dayon nine hundred ninety-one ang
Ang gapon.
Ah, gapon.
gahapon. one four five four kilo. Yeah, times pang one four five four
Ito ba times? Oh, lag do.
two one eight one
Ay sakay bake. Dugayan ni maabot ang sakay ka bake.
<laughs> Pila ka manoy?
Sige untol-untol.
two one eight one.
Na may motor.
Two one eight one.
Hmm.
Kuwag income ha.
Two one.
Wa ra kaabot.
Segundahin mo kay walay.
Kunyaro, kunyaro.
Ayo.
Kunyaro.
Para na yun.
Kanang
Tamis kay.
Mga isa ka adlaw ra.
Salamat kay
one. Ano ba?
unsa kayo ba kay kay na may ang motor? Ako rin balas.
Duha ka kilo
Wala ni kayo dito sa twenty-six ni Nanay Tamis.
Naay.
Mga usa ka adlaw ra ka kuwag income.
Hindi ba ina nagtamis?
Sobra dos mil.
Nagyapon.
Salamat kay dong yat.
Tiyo kay kuan
One.
Salamat.
Oh, salamat po kayo.
karon nine forty gahapon one three three six kilo.
Ang kantiyo, pila ka tiyo? Katiyo.
Padayon time.
Times ah. one one three three six imo ang nahakot.
Times
Pre, ang katong gapon.
two thousand.
Tuba.
two thousand four.
Oh, tagaig singko tiyo. Ah, singko na.
Kanang
Isa, isa, imo sa.
Ah, di ko yung bahala.
Hmm.
pilang kilo ar? Kuha.
fourteen.
Four.
Ito si day. Ani ubos na pod.
Katorse lang.
Os, os, ni usos, ni usos mong kupras.
Ito si day.
Ni usos ang kupras og kuan.
Matay sunod. Sun, kuha sunod bulan ta to pa ba? Matay din ni kabot twenty eh.
Wala ba diya mo?
Katong pagbisita ka pin, iko.
Kaya singko.
No, ano ko lang.
Salamat ha, salamat.
Minta maabot twenty ni.
Salamat. <clears throat> So yun yung mga nakatanggap ng pira mga kababayan. <laughs> Sa sponsor.
Ah.
Masura kita lang sakay kung bakit mga wato dito.
Mm. Bayad sa tuba. Eh, pila to ba?
Tigatas ra. Kuha.
Aw.
Eh. Anang kuan kining sura gitu kanang napatay kwarta.
Kaning istoryahan na may sa katong nanganaog ng senador man niya.
Ayun mga kababayan. Tapos na natin naibigay yung bayad nila. Nakainom pa tayong tuba. Nakatry na ba kayong uminom ng tuba mga kababayan? Ha!
Yo, apa? Oh, so, mawa na mahangak.
Hina hinahangak ako. Dahil sa tuba. Dito tagi. Tingnan yung view dito mga kababayan.
Bakit sa sa una diri pang no?
Ha?
Bakit din sa una?
Dito tigagi ang kabayo, kabaw.
Ha?
Dito tigagi.
Ano di ba siya ito ito masangit?
Dangog. So maraming salamat sa inyong lahat mga kababayan. Ingat kayo palagi. Uy, kuyaw, nanay durian lo. Alay kan.
Lapag barangay.
Ay, katong para itong dala buboy. Yahaya man ninyo diri sila magtagaan.
Karon na po ni.
Napay abono.
Karon na po. Na gamay ra. Panagsa ra man panagsa.
Mahal ba yung ano?
Pila-pila pod punuan.
Puyat na.
Pulo-pulo ra.
Ay ay kayo.
Puyat.
Oh, puyat man butang eh.
Sinumpay sa D E man kan.
Ano okay ko ano di dahon na. Kuno ano ba?
Sangit. Batay ben, sangit ben. Right.
Mana inyo lubi?
Ah, mana hakot na. Sa Ilorta. <coughs> Grabe. Talagang na nahihilo ako. Ang gano'n, no? Hello. So, yan lang po mga kababayan, no? Salamat po sa inyo lahat. Bye-bye.